At samantala, naglaan ng 1 bilyong pisong pondo ang Climate Change Commission para sa People's Survival Fund sa susunod na taon. Ito ang balita ni Rey Pelayo.
Pakikinabangan na sa susunod na taon ang People's Survival Fund kung maaprubahan ang 1 bilyong piso na alokasyon nito sa 2015 proposed national budget. Ang People's Survival Fund ay naisabatas noong 2012 na naglalayong matulungan ang mga lugar na naapektuhan ng climate change, lalo na ang nasa 4th, 5th at 6th class municipalities.
Dahil kung aasahan lang nila yung kanilang mga local budgets at internal revenue allotment, napakaliit lang po. Kaya lalo na po sa mga bayan na ito, yan po ang una nating titingnan kung paano natin sila matutulungan para naman makapag-adjust sila sa mga challenges na dala ng pagbabago ng klima.
Nagsasagawa na rin ng climate change tagging ang Department of Budget and Management at Climate Change Commission para sa pondo ng local government units. Layon nitong maikategorya ang mga programang nakaugnay sa climate change.
Sabi nga doon sa proposal nila, yung proposed budget nila, it's almost around 4% of the proposed, yung submission nila sa budget.
Itong public expenditure review ay para talaga alamin ano ba talagang kailangan natin at saan ba natin ito kukunin. At kung gagamitin natin na natin pang sariling pera, kaya ba? Kung hindi naman kaya, saan tayo kukuha?
Sa susunod na taon ay umaasa ang Climate Change Commission na aaksyon ang international community upang masolusyonan ang epekto ng climate change na isa ang Pilipinas sa pinakaapektado nito. Ayon kay Secretary Siring, sa summit na dinaluhan ng Pangulong Aquino kamakailan, nagkaroon na ng pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa mga pinuno ng iba't ibang bansa upang makiisa sa mga hakbang bilang paghahanda sa epekto ng climate change sa bansa.
There was a pledge for France for 1 billion for the Green Climate Fund. By the way, the Philippines is the co-chair of that board. We are now looking forward to 2015. If the 2015 will collapse, then it will be a danger to the whole multilateral process. So, ganun ang pressure ng buong mundo to come up with an agreement in 2015.
Rey Pelayo, UNTV News, Worldwide.